Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload ko po ngayong gabi.
Yun, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ang kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. At unahin na po natin si
Shout out kay Ronald Gutierrez. Shout out kay Rompino J R.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata seventeen seventy-six, hanggang seventeen eighty. Kung maaari kang tumakbo, ang monghe ay hindi maaaring tumakbo sa templo. Gumawa ng isa pang hakbang. Sabi ni Ivory kay Aaron na may nagbabantang mukha. Makinig sa pangungusap na ito, Aaron na maglakas loob na tumakbo, maaari lamang ling insito. Pumunta si Ivory sa kanyang tabi at kinurot ang malambot na karne ng Aaron. Napakasakit niya kaya malamig ang paghinga ni Aaron. Ako pa ba ang sinisisi mo? Kinagat ni Ivory ang kanyang mga ngipin at sinabi, sa pag-aakalang ang kanyang boses ay narinig ng ibang tao, siya ay nahihiya na gusto niyang maghanap ng butas sa lupa, na ginawa rin ang kanyang mukha sa ibang tao sa bahay. Sisihin mo ako, sisihin mo ako, kasalanan ko ang lahat. Ang Aaron ay maaari lamang dalhin ang palayok, dahil sa kanyang karanasan, ang pangangatuwiran sa mga babae ay isang bagay ng pagpapakamatay. Hindi natukoy kapag kinurot ni Ivory ang Aaron, nalungkot din siya, kaya hindi niya kayang ilabas ang lahat ng kanyang hinaing sa Aaron. Bukod dito, nangyari na ang mga bagay, at hindi na niya maibabalik ang nakaraan. Ano ang maaari niyang piliin maliban sa tanggapin ito? Mamaya ka sa sahig matulog, ako matulog. Sabi ni Ivory. Ang ulo ni Han Sanchen ay nakalaylay. Masyadong seryoso ang parusa. Ngunit si Ivory ay nasa galit sa oras na ito, at walang silbi na guluhin ang bagay na ito. At ang tatlong libo ni Han ay naniniwala na pagkatapos niyang lumamig sa tag-araw, hindi siya magkakaroon ng puso na hayaan siyang matulog sa sahig. Lahat ng matanda, it's no big deal. Don't think about it. Aaron matapos sabihin, iunat ang isang kamay upang magpatuloy na sabihin, go, dalhin ka upang makita ang mga tanawin ng ulap tuktok bundok. Well, hindi ko ba nakita? Bagamat matigas ang bibig, ang katawan ni Ivory ay napakatapat at hawak ang Aaron sa kanyang kamay.
Tumakbo sila hanggang sa tuktok ng bundok, huminga ng mabangis na malamig na hangin, sinabi ni Aaron, sabi ni Lolo, ngayon sa libingan ng Nangang Chenkyo. Nang marinig ito, ang ekspresyon ni Ivory ay natigilan. Napakalinaw sa kanya kung gaano kapuputi ni Aaron si Nangang Chenkyo, ngunit alam din niya na hindi kailanman lalabag ang Aaron sa sinabi ni Han Tianyang. Ngayong tapos na ang usapin, bilang isang apo, dapat kang pumunta at tingnan. Sabi ni Ivory, sa tingin mo rin ba? Tumingin si Aaron sa hilaga, ang kanyang mga mata ay tila walang magawa. Mabilis na binago ni Ivory ang paksa at sinabing, syempre hindi, sobrang sakit ang dinala niya sa iyo, hindi ang kamatayan ay maaaring ituring na walang nangyari, ngunit hiniling sa iyo ni Lolo, gusto mo bang sumalungat sa kahulugan ng Lolo? Umiling si Aaron. Mahigpit na hinila ni Ivory ang kamay ni Aaron at nagpatuloy, alam kong nagkamali ka. Kung hindi, ngayong gabi, babayaran kita. May iba pa akong damit. Nilunok ni Aaron ang kanyang laway ng hindi namamalayan, at agad na naramdaman na hindi malaking bagay na pumunta sa libingan ni Nangang Chenkyo. Pagkatapos tumakbo sa umaga, umuwi sila at pumunta sa sementeryo ng Yuncheng. Ito ang dalawang kotse ng Audi. Bilang pinakamataas na ranggo na tao sa Yuncheng, ang mga tool sa paglalakbay ng Aaron ay mababa, ngunit hangga't alam ng mga tao ang dalawang sasakyang ito. Isang napakakagiliw-giliw na bagay ang nangyari sa daan. Napilitan si Aaron na magmaneho, ngunit ang driver ng kabilang sasakyan ay tila biglang napagtanto na ang Audi ay hindi karaniwan. Mabilis siyang huminto para bigyan ng siyamnapung degree bow si Aaron, na parang paghingi ng tawad. Pagdating sa sementeryo, maraming tao ang pumupunta ngayon sa sementeryo, kasama na ang ilang mayayaman. Ang pinakamatalino ay isang malaking tao na nakasuot ng mink coat na may makapal na gintong kadena. Sa unang tingin, siya ay isang upstart. Ang upstart ay tumingin sa Audi na kotse na may masamang ekspresyon sa kanyang mukha, ngunit nang makita niya ang mga tao sa kotse, agad niyang inalis ang kanyang walang galang na saloobin. Mister Aaron, hindi ko inaasahan na dito kita makikita. Mabilis na naglakad ang Nouveau Riche papunta sa Aaron at bahagyang nagsabi. Sa ngayon, halos walang sino man sa Yuncheng Business Circle ang nakakaalam ng Aaron, ngunit kakaunti lang ang kanyang kilala, at wala siyang impresyon sa upstart na ito. Hindi magandang bagay na magkita sa ganoong lugar. Sabi ng Aaron. Ang upstart ay hindi nang ahas na tumawa ng madali, ngunit sa isang seryosong ekspresyon at isang maliit na buntong hininga, ay nagsabi, oo, sino ang gustong pumunta sa ganoong lugar?
Nakakalungkot, ang pambabala na ito ay tinatapik lang sa binti ng kabayo. Para sa ibang tao, maaaring malungkot ang Aaron, ngunit hindi kailanman naramdaman ng Nangang Chenkyo at Aaron ang ganito. It's not a good place to get in touch. You can go now, sabi ni Aaron. Ang Nouveau Riche ay paulit-ulit na tumango, hindi nang ahas na magsabi pa, pinanood ang Aaron na naglalakad papunta sa sementeryo. Matapos makalayo ang Aaron, ang isang maliit na kapatid na lalaki na tulad ng tao sa tabi ng upstart ay nagsabi ng may paghamak, "Kuya, sino ang batang ito? Mukha siyang toro, talagang hindi kanya pinapansin. Sa tingin ng aking nakababatang kapatid, kung ako ay iba, ang kanyang kuya ay galit. Sino ba naman ang may lakas ng loob na maging mayabang sa harap ng kanyang kuya? Demuhang kabayo ng putik." Sinipa ng upstart ang kanyang nakababatang kapatid at galit na sinabi, "Kung hindi ka makapagsalita, itikom mo lang ang bibig mo sa akin. Alam mo ba kung sino ito? How dare you call him a kid? Mukhang agrabyado ang nakababatang kapatid ko." Balak niyang tulungan ang upstart na magsalita, ngunit siya ay binugbog. "Kuya, sino yun?" Tanong ng nakababatang kapatid, sino? Narinig mo na ba ang Aaron? Kung hindi mo kilala ang ganoong kalaking tao, huwag kang tumambay sa Cloud City. Sabi ng upstart. Narinig ni Kuya si Han ng tatlong libo at tatlong salita, biglang natakot ang ekspresyon ng kanyang mukha, siya. Siya si Aaron. Gulat na sabi ni Kuya, kung swerte ka sa buhay mo na makakita ng ganyan, isang malaking tao, hindi sayang ang trip mo. Maaari kang mamatay sa kapayapaan sa hinaharap. Sabi ng upstart. Ang nakababatang kapatid na lalaki ay tumango at agad na naramdaman na siya ay nagdusa ng mabuti. Kung narinig iyon ni Aaron, siya ay nawalan ng buhay. Si Han Sanya at ang kanyang partido ay pumunta sa puntod ni Nangang Chenkyo. Ang lapida ay natatakpan ng alikabok pagkatapos mabilad sa araw at ulan. Yumuko si Han Tianyang at pinunasan ito ng tuwalya na inihanda niya noong umaga. Tinitingnan ni Aaron ang eksenang ito ng walang ekspresyon. Para sa kanya, ang bagay na ito ay tiyak na hindi niya gagawin. Kung tungkol kay Han Tianyang, syempre, hindi niya siya pipigilan, sa totoo lang, matagal na kitang kinalimutan, ngunit hindi ko inaasahan na ikaw ang nagdala sa akin ng pinakamalaking sorpresa. Dapat mayroong isang piraso ng iyong banal na lugar sa Ancestral Hall ng pamilya Nangang. Sabi ni Nangang Bolang, habang tinitingnan ang mga karakter ni Nangang Chenkyu sa lapida. Ang pangungusap na ito ay nagdulot ng pang-aalipuste kay Han Tianyang nangumiti at sinabing, huli na para isipin siya sa oras na ito. Bagamat wala kaming gaanong pagmamahalan, naging mag-asawa kami sa loob ng napakaraming taon.
Ilalagay ko ang trono niya sa bahay ni Han. Nagkibit balikat si Nangang Bolang at hindi pinabulaanan ang mga salita ni Han Tianyang. Ginagawa niya ang dapat niyang gawin. Kung tatanggapin man ito ni Han Tianyang, hindi niya ito pakialam. Para kay Nangang Bolang, ang pinakamahalaga ay kung payag ba ang Aaron para maging pinuno ng pamilya Nangang. Kung hindi dahil sa Aaron, hindi na sana siya nakaharap sa puntod ni Nangang Chenkyo. Aaron, in a sense, siya ay iniwan ng sarili niyang pamilya, tulad ng sinabi mo Han Tianyang, kaya niya bang ilagay sa akin ang sakit na naranasan niya? Malamig na sabi ni Aaron. Bumantong hininga si Han Tianyang. Mukhang imposibleng malutas ang galit ni Aaron kay Nangang Chenkyo. Siyempre, hindi niya pipilitin si Aaron N. Patawarin si Nangang Chenkyo. Pagkatapos ng lahat, hindi niya naranasan ang sakit ni Aaron at hindi siya kwalipikadong hikayatin si Aaron na maging bukas palad, ilagay ang insenso, sabi ni Han Tianyang. Inabot ni Ivory ang tatlong stick ng insenso kay Aaron. Hinawakan ito ni Aaron sa kanyang kamay at hindi yumuko para lumuhod. Mahina niyang sinabi, kung titingnan mo ito sa langit, sino ang makakahawak sa pamilyang Han? Ang natatandaan ng mundo ay Aaron, hindi si Han Jun. Dahil doon, ibinalik ni Aaron ang insenso kay Ivory. Si Ivory ay yumuko at dumikit sa harap ng puntod ni Nangang Chenkyo, mauna ka, at ako ay mananatili sa kanya, sabi ni Han Tianyang. Hindi nag-atubili si Aaron at tumalikod na para umalis. Bumantong hininga si Han Tianyang at sinabi sa naiwan ni Yan Jun, pinaparon ko siya. Masyado bang unfair para sa kanya? Oo, sabi ni Yan Jun, dahil nakita niya mismo kung paano tratuhin ni Nangang Chenkyo si Aaron. Kung siya ay Aaron, hindi siya pupunta sa libingan ni Nangang Chenkyo. Ang naipong puot na ito ay hindi mawawala dahil sa pagkamatay ni Nangang Chenkyo. Bueno, umiling si Han Tianyang, tila walang magawa. Kinabukasan, si Tang Long, na mag-uulat tungkol sa ari-arian sa mahinang tubig, ay labis na nag-aalala. Dahil pinaalis siya sa property, walang kumpanya sa Yuncheng ang nang-ahas na kunin siya. Bilang resulta, sa mahabang panahon, si Tang Long ay hindi kailanman nagkaroon ng formal na trabaho at nabubuhay ng buo sa mga ipon na naipon niya noon. Ngayon, nang muli siyang tumuntong sa trabaho, hindi naisip ni Tang Long, ang lugar na gusto niyang puntahan ay ang mahinang pag-aari ng tubig. Maaari kang bumangon mula sa kung saan ka nahulog. Dahil binigyan ka ni Goyaw ng pagkakataong ito, dapat mong hawakan itong mabuti, sabi ni Tang Chengay kay Tang Long. Noong nakaraan, gustong-gusto ni Tang Chengay na ikumpara ang kanyang sarili kay Goyaw, dahil napakalinaw niya sa kanyang buhay. Kahit na si Goyaw ay anak ng pamilyang Su, hindi siya muling ginamit sa pamilyang Su, kaya namuhay siya ng miserableng buhay kaysa sa ibang mga estudyante.
Batay dito, nagustuhan ni Tang Chengai na makatagpo ng pakiramdam ng pag-iral kay Goyao. Ngunit ngayon, natanto na ni Tang Chengai ang katotohanan. Alam niya na ang katayuan ng Aaron at ang pamilyang Su ay hindi maabot sa Yuncheng. Hindi siya kwalipikadong makipagkumpetensya kay Goyao. Sa makatuwid, inalis ni Tang Chengai ang kanyang mapagkompetensyang puso. Ngayon ay umaasa na lamang siya na si Tang Long ay makapagtrabaho ng husto, samantalahin ang pagkakataong ito para ibalik, kahit papaano ay hayaan siyang bumalik sa dati niyang estado sa pagtatrabaho. Hindi natukoy, Dad, don't worry about it. I know the gap between myself and Aaron. Hinding-hindi ako manggugulo, sabi ni Tang Long. Tumango si Tang Chengai at sinabing, magandang bagay na magkaroon ng kaalaman sa sarili. Alam kong maaaring hindi ka nasisiyahan sa iyong puso, ngunit gayunpaman, dapat mong itago ang hindi pagkakasundo na ito sa iyong puso. Sinabi ni Tang Long na may mapait na ngiti, Tay, talagang tinitingala mo ako. Paano ko tatanggihan ang kasalukuyang posisyon ni Aaron? Kahit magpumiglas ako sa loob ng isang daang taon, hindi ko siya malalampasan. Paano ako tatanggi na tanggapin mo siya? Bumantong hininga si Tang Chengai. Noon, si Tang Long ang kabisera na ipinagmamalaki niya sa harap ng kanyang mga kaklase at ang pinaka-ipinagmamalaking bagay sa kanyang buhay. Pero ngayon, kailangan niyang tanggapin ang katotohanan na naging malaking tao na ang basura sa kanyang mga mata. Bilisan mo at huwag kang mail late, sabi ni Tang Chengai. Habang mas malapit siya sa kanyang destinasyon, mas hindi mapalagay si Tang Long. Kung tutuusin, pinaalis siya sa lugar na ito. Pagdating niya sa harapan ng kumpanya, huminga ng malalim si Tang Long, at pagkatapos ay naglakas loob na pumasok. Marami pa ring empleyadong pamilyar kay Tang Long sa kumpanya, at alam nilang lahat kung paano iniwan ni Tang Long ang mahina, water property noon, kaya lahat sila ay kakaiba sa kanyang biglaang. Nang matagpuan ni Tang Long na ang mga taong iyon ay tumingin sa kanyang mga mata, maaari lamang niyang ibaon ang kanyang ulo at maglakad patungo sa opisina ni Zhong Liang. Noong nakaraan, si Tang Long ay isang napakatiwala at may kakayahang binata. Ngunit ngayon, sa harap ng patnubay, hindi man lang siya nagkaroon ng lakas ng loob na tanggapin ito. Hindi sa si Tang Long ay naging mahiyain, ngunit si Tang Long ay ganap na nawalan ng tiwala sa sarili pagkatapos ng hindi mabilang na mga pag-urong sa panahong ito. Sa wakas, pagdating niya sa opisina ni Zhong Liang, kumatok si Tang Long sa pinto. Matagal nang naghihintay si Zhong Liang. Kagabi ay isang gabing walang tulog para sa kanya. Minsan ay pinangarap niyang makapasok sa core circle ng Han family. Pagdating niya sa Yuncheng, minsang binitawan niya ang ideya dahil ang pamilya Han sa Yanjing ay nagbago ng husto kaya kahit si Nangong Chenkyo ay namatay. Ngunit hindi niya inaasahan na wala siyang ideya tungkol dito, good news is coming from the sky.
Hindi lamang siya ang magiging core ng P A M, Pamilyang Han, kundi mamumuno din sa lahat ng pag-unlad ng pamilyang Han sa Yanjing. Kuya Zong, pagpasok sa opisina, sumigaw si Tang Long kay Zhong Liang na nakayuko. Anong posisyon sa tingin mo ang angkop para sa iyo? Mahinang tanong ni Zhong Liang. Napakahalaga para kay Tang Long na makakuha ng bagong trabaho. Hindi niya kailanman gustong magkaroon ng mataas na posisyon sa mahinang water real estate, at may tiwala siya sa kanyang kakayahan. Kahit mula sa ibaba, may kakayahan siyang bumangon ng hakbang-hakbang. Kuya Zong, pupunta ako kung saan kulang ang mga tao. Sabi ni Tang Long, kapos na tao ang opisina ko. There you come. Tanong ni Zhong Liang. Namutla ang mukha ni Tang Long. Ang opisinang ito ay kay Zhong Liang. Kung uupo siya dito, papalitan niya si Zhong Liang. Hindi siya maglakas loob na magkaroon ng ideyang ito. Kuya Zong, huwag mo akong pagtawanan. How dare I sit in your seat? Mabilis na sabi ni Tang Long. Masyado kang kumpiyansa at matapang. Kung naging matapang ka ng mangako, ano na ngayon? Naging mahiyain at walang kakayahan ka. Bahagyang tumingin si Zhong Liang kay Tang Long. Walang pagpipilian si Tang Long kundi ngumiti at nagsabi, Kuya Zong, nabugbog at nabugbog ako sa lahat ng malalaking kumpanya sa panahong ito. Walang kumpanyang naglakas loob na tanungin ako. Gaano man katatag ang tiwala ko sa sarili, ito ay nawasak. Ngayon gusto ko lang ng matatag na trabaho. Kahit saan ako magsimula, hangga't nandyan pa rin ang kakayahan ko. Sa pagharap sa ganitong uri ng tugon, si Zhong Liang ay lubos na nasisiyahan, at least siya ay lubos na kumpiyansa sa kanyang kakayahan. Hindi ako nagbibiro sa iyo. Ikaw na ang maupo, at si Young Master na mismo ang mag-aayos. Sabi ni Zhong Liang. Biglang itinaas ni Tang Long ang kanyang ulo. Inayos ito ng Young Master. Alam ni Tang Long na ang Young Master sa bibig ni Zhong Liang ay si Aaron. Ngunit, ngunit paano siya mabibigyan ng Aaron ng ganoon kataas na posisyon at direktang hinayaan siyang palitan si Zhong Liang? Kinuha niya ang posisyon ni Zhong Liang. Ano ang ginawa ni Zhong Liang? Nalilito sa mahabang panahon, si Tang Long ay bumalik sa kanyang katinoan at sinabi, Kuya Zong, ito ba ang pagsubok ni General Manager Han para sa akin? Sinadya niyang hilingin sa iyo na subukan mo ako. Wala akong ganoong kalaking ambisyon. Ako talaga gusto lang ng matatag na trabaho. Sa pagtingin sa gulat sa mga mata ni Tang Long, alam ni Zhong Liang kung gaano kapana-panabik ang kaayusan na ito para sa kanya. Kung si Zhong Liang ang tatayo sa posisyon ni Tang Long, hindi siya makapaniwala. Pagkatapos ng lahat, si Tang Long ay itinaboy mula sa mahinang pag-aari ng tubig dahil nasaktan niya ang Aaron.
Ngayon pinatawad siya ni Aaron at binibigyan siya ng isa pang pagkakataon. Mapalad na nakaayos ulit ng ganoong kataas na posisyon, natural, hindi ako makapaniwala, hindi ito pagsubok, hindi pagsubok, dahil babalik ako sa Yanjing, at ang pinakamagandang tao para sa posisyon na ito ay ikaw. Ito ang desisyon ng Young Master pagkatapos ng maingat na pagsasaalang-alang, paliwanag ni Zhongliang. Tila hindi nagbibiro ang pagtingin kay Zhongliang, bahagyang nanginginig si Tang Long. Hindi siya makapaniwalang totoo ito, ngunit tila totoo. Ang posisyon ni Zhongliang ay ang taong namamahala sa mahinang water real estate. Sa kawalan ng Aaron, makakagawa siya ng mga desisyon sa lahat ng malaki at maliliit na gawain sa kumpanya, at may posisyon na isang tao sa ibaba ng sampung libong tao sa itaas. Bukod dito, sa Yuncheng ngayon, ang mahinang water real estate at ang pamilyang Su ang mga pinuno sa mundo ng negosyo. Kung makaupo siya sa posisyon ni Zhongliang, isa na rin siyang malaking tao sa Yuncheng, mas mataas pa kaysa dati, nasabi ko na sa iyo ang ayos ng Young Master. Mukhang kailangan mo ng kaunting oras para matuno ang bagay na ito. Bueno, bibigyan kita ng isang araw, at bukas ay darating ka at gawin ang handover work sa akin. Sabi ni Zhongliang, iniwan ang ma, mahinang pag-aari ng tubig at nakatayo sa kalye, pakiramdam ni Tang Long na parang nananaginip pa rin siya. Ang biglaang malaking sorpresa ay maaaring direktang makapagpabago sa kanyang buhay, ngunit hindi niya naisip na ang mga tagumpay at kabiguan ng kanyang buhay ay sanhi ng isang tao. Minsang nahulog siya sa labangan dahil nasaktan niya ang Aaron ngayon siya, bumalik sa kaluwalhatian, ay dahil din sa Aaron. Bumalik sa bahay, nang malaman ni Tang Chengai na nawala si Tang Long, hindi niya maiwasang magalit. Sa kanyang opinyon, malamang na tinukso si Tang Long, kaya para siyang naglalakad na bangkay, hindi ko inaasahan na paglalaroan ako ni Goyo ng ganito. Makapangyarihan na siya ngayon, pero magkaklase na kami kung tutuusin. Paano siya magiging walang awa? Kinagat ni Tang Chengai ang kanyang mga ngipin. Upang aliwin si Tang Long, lumapit si Tang Chengai sa kanya, tinapik siya sa balikat at sinabing, Tang Long, sabay tayong kumilos at iwan si Yuncheng. Sa iyong kakayahan, maaari pa rin kayong magkasundo sa ibang mga lungsod. Matagal nang nag-propose si Tang Chengai kay Tang, ngunit tumanggi si Tang Long dahil ayaw ni Tang Long na magsimulang muli sa ibang mga lungsod, dahil pagkatapos umalis. Yuncheng, nangangahulugan ito na wala na siyang natitira. Ngunit sa Yuncheng, kahit na nagsimula siya sa grassroots level at may mga kontak at relasyon, walang kapantay ang kanyang promosyon sa ibang lugar.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan niyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!